Hi, this is the Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
May magpipick up po ng dalawang fattener ngayon. Ayan, pinapaligo na po namin yung baboy para malinis po namin na ibibigay dun sa buyer po namin. Pero itong mga baboy po namin dito, hindi po namin yan titimbangin dito. <laughs> Sa timbangan na lang po siguro ng bayan kasi dalawang piraso lang naman po yun. At saka yung bagong timbangan na nabili po namin, nandun po yun sa bagong farm. Doon po muna namin nilagay kasi doon po muna yung selling area namin habang wala pang mga baboy po doon. Ipapakita ko naman sa inyo mga kapigi yung mga pangbenta po namin ng mga fatteners. Yan, so umpisan po natin dito sa unang kulungan. Ayan. So wait lang, i-close up ko sa inyo para makita nyo. Ito na po yung mga pangbenta po namin ng mga fatteners. Ayan. So medyo madungis pa po kasi nagpapaligo pa lang po kami. O, diba? Tignan mo naman yung katawan nila. Panalong panalo, diba? O, dito, ayan o. O, tignan mo tong pigi niya sa likod. O. Ang ganda, diba? O, yan mga yan. Ang ganda ng kulay nito, o, lalaki. Kaya lang kinapon na po namin to kasi wala naman pong nag-order ng pangbarako. Kaya kinapon na po namin. Pero ang ganda ng kulay niya, di ba? O, tingnan mo naman. Nasa 158 days na po itong mga to. O, di ba? Ang laki niya, oh. O. O, ito pa. Ito pa sa kabila. Dito naman sa kabila, pangbenta na rin po itong mga to. Ayan. Tulog pa. Hanggang doon, medyo madami-dami pa po yung mga baboy namin dito na pangbenta na this August. Hanggang doon. Okay. Lahat po dito puno ito eh.
Oh, ito na lahat, oh. Pasensyahan nyo na po yung mga alaga po namin baboy dito, ha, kasi hindi pa po sila nakaligo at nag-start pa lang po kami magpaligo sa kanila. Yan. So, mga pangbenta na po ito this August. Ito rin, oh. Kaya lang madudumi. Huwag ko na masyadong i-close up. Baka <laughs> magalit kayo, sabihin nyo, dumi ng mga alaga po namin baboy. Umalis lang po kasi yung boy namin, nasa labas po. Pero nag-start na po siya magpaligo kanina. Iniwan lang po niya. Ito po yung hose. Diba? Ito naman, kabila, oh. Yung mga yan. Ang dami, diba? Pera na naman ito. Kailangan ko na ng pera, pambayad sa feeds. O, tas itong mga to naman, maliliit pa. Mga first week pa po ng September yung mga yan. And then, yung nasa dulo, mga gilt na po namin tong mga to. O, ito. Yan. Sa mga nagpa-reserve po ng gilt, pwede na pong kunin to next week. O, ito rin. Kabila. O, yan, di ba? Ang dami. O. Ayan na. Nakakatuwa naman. <laughs> Andali, magpapaligo muna ako habang wala pa yung dalawang caretaker po namin. Sarap maligo, ano? Ay! Pati ako natatalsikan. Parang mahina, Annabelle. Mahina. Tinodo mo ba? Dungis. Nandiyan na po yung buyer namin nasa labas. So, hinihintay lang niyang ilabas tong mga baboy dito para matimbang na. Pero, paliguan ko muna para malinis. Tumatalsik. <laughs> Ay!
Puro talsik na ako ng tae. Ayan. So, mamaya na ulit paliguan yung mga baboy. O, sige na. Go. Sige, Birillo. Ops, dandahan.
Lukatamata na.
Ang ganda. Parang pang-inahin ah. Ah. Ang ganda naman.
Guguyod kita mga tunay.
Ang ganda ng pigi.
Para
Mas, parang nagbabarbel ah. O, tingnan mo. O, sige na. Dito na. Dali.
Partners namin ito.
O, go.
Siguradong man. Oh, good ko.
Sige. Ang gaganda ng mga fatteners namin dito, no? <laughs> Dalawa po yung kukunin ngayon. Nagustuhan yung mga alaga po naming baboy. Kasi hindi po masyadong mataba ito eh. O, tingnan mo naman yung pigi niya. Ah. Tignan mo, oh. Maugat pa dito. Ganda. Quality, no? Diba? Ito po yung tinatawag nilang prime. Yan. So, go! Bye! Ang ganda ng ano niya, oh.
Sama ka na doon kasi lalabas na doon sa sasakyan. Yan na doon. Kukunin mo doon sa sasakyan.
Ah, sige.
Lalabas na tayo.
O, diba? Ang ganda ng baboy namin. Bili na kayo ng baboy namin, dali! Andun na din yung isang baboy po namin na ilabas na. Ayan, so ito na po yung pangalawa. Ayan. Bye! <laughs> Bye, Piggy! O, tingnan mo naman, mapigi. Ang ganda. Prime. Bye! See you later! Ayan na yata ah. Sige! O, yan. Okay na. Pintuan. Okay. Sige, doon na lang sa timbangan ng ano, bayan. Da.
Ano ang pangalan yun?
150, no? 150.
Yan, kapag nakita na eh.
Kalang
Sorry.
Ano?
Adonala na.
Sige, no man lang yun. Pate, bayar lang.
Ha? Papasa pa lang ata.
Sige, sige. Ay.
August ano ngayon?
Idol ka na.
August.
August 19, 2023 po ngayon. Ayan, so nandito po kami sa timbangan ng bayan ng Mangatarem. <laughs> Ayan, so ito, hindi po namin baboy yan ah. Actually, may nakasabay lang po kaming bumili din ng baboy at nagbebenta. Yun po, sabi po nila sa amin, 150 per kilo yung kuha po nila. Pero sa amin, bubulong ko na lang, 160 per kilo yung kuha nila sa amin. Siyempre, magaganda yung baboy namin, prime po yun eh. Kaya hindi po namin pwedeng maibigay ng 150. Kasi yung mga alaga po naming baboy, sa totoo lang, kung ayaw nila yung presyo po namin, okay lang na wag nilang kunin. Kasi alam naman namin na quality yung mga baboy namin eh. Pero wag tayo masyadong maingay, baka marinig. <laughs> Yun. So tara, tignan natin yung mga baboy nila. Dali.
Timbang na may boss.
Ano timbang nila? Mababa? Ah, 78, 84, 74, 70. Kasya sila dyan sa tatlo? Apat? Ay! Saan nyo dadalhin yan? Ah, saan nyo dadalhin? Ah, Malasiqui. Wala na dyan. Ayan, so ito po yung mga baboy po namin. Ayan. Oh, ang linis nyo ah. Bagong paligo, ganon.
Eh, kalmo si Kwan, linong boss. Ilinong mo. Ha? Ilinong.
Ilinong mo pa eh.
Ilinong mo.
Mainit, mainit.
Mainit. Hindi, ilagay mo sa lilim. Ah.
Lilim nyo muna, baka mamaya may stress sila. So may nakasabayan po kami dito sa Timbangan ng Bayan. Taga Malasiqui po yung buyer. Ayan. So ganito po yung baboy na binibenta po nila dito. Ang dami, no?
Hindi ito baboy na.
Ha? Ayan, dami ah. Ang daming baboy. Grabe. O, yun pa. O, di ba? Kakaiba yung baboy namin. Puting-puti. Ayun, nandun sa dulo. <laughs> Puting-puti, tas malinis. Ang ganda ng pigi niya. So, siya yung pinakamaganda dito. O, di ba? <laughs> Prime na prime. O, tingnan mo yung pigi niya. Panalo, di ba? Mm. Kahit mas mahal yung benta namin. O, ito naman yung mga pinangbenta nilang baboy. Ikaw na next, kuya? Next ka na? Ay, huli ka, no? Pangatlo, sunod kami. O, susunod na pala kami. Ha? Nahuli kayo? O, sige. Susunod na kami. O, ito rin, oh, yung mga baboy na binili nila. So, sa taga Malasiqui yung buyer. Yun. O, yan. Tignan mo. Sige. O. Okay. Dito na tayo.
20 pesos ang bayad po dito pag fattening. Pag takong, 30 pesos.
Next!
O, next na. Kami na.
Next, next!
Next.
May sinibuatan ko yan.
Hinihinga lang mga baboy, mainit. Nainitan sila.
Kuha niyo muna sana.
Yung, hindi, nakaligo na yan mga yan.
Mamatay pa yan.
Bagong ligo.
Kaya pag napaliguan. Hindi lang may karga, madulas. Pag napaliguan
Madulas na. Mamaya na lang. Pag naikarga mo natin, madulas daw. Hinihingal ba?
nag-aaway yun eh.
Ah, nag-aaway. Kayo naman, oh.
Magkasama yan sa kwan? Di ba magkasama sa ano? Sa isang kubo? Magkasama. At ba't nag-aaway?
Nag-aaway sila. Sige. Katayin na kayo ngayon. Sige. Napaliguan na sila eh. O, di ba? Pigi, ang ganda. Oh. Oh, maganda yung baboy namin, pero maganda rin yung presyo. <laughs> Maganda yung presyo niya. Ayan, oh. Ano, Duroc Pietrain kasi to eh. O, di ba? Panalo. Ay, dandahan! Oh, ayan.
Natatanggal naman yata yan.
Wala, wala yan. Isara nyo na.
Ay! Hindi ba naalis yung ano?
Sama mo na nung, sama mo na.
Bagay pangkatay naman yan, ano? Okay, sige. Alam, magbubuhat ka?
Oh, ano? Ano yan? Mais ka naman, naka-vlog ka, oh.
Ayan. Anong timbang?
Oh, madam, ay!
Timbang!
Hindi na magtimbang ate.
Alam mo ang timbang. O, sige.
150, madam.
Ha?
Kalaki lang ate. 200 mo, kabil mo, natatakong.
50 lang. 100, oh.
153.
153? Wow!
Minus pa yun, madam.
Minus?
55, 98.
Minus 55?
153.
Okay.
Minus 55.
Dali.
98. 98.
98! Ah, okay. Okay. Panalo.
Ay, atras.
Sige.
Atras. Ay, nakapagugay mo.
Bye.
Kabila, kabila, uncle.
Sa kabila.
149 less 55. Magkano? Ilan? Ilang kilo? 94? Okay. Lalaki ah. Ganyan na sila kalalaki. Hindi, kasi maganda yung lahi ng baboy namin eh. O, diba? Bye, mga piggy. Okay.
Paligawan mo na lang kuya.
Paliguan na lang muna. Para hindi, ano, hingalin, mainit. Okay. So, magkano lahat? Compute na. Patingin, timba, ana.
Okay.
Kunin natin, akin na yung isa. Yan. So, ito po yung timbang. 98 kilos tsaka 94 kilos. Aha. Magkano?
33.
30,000, 30,720. Okay. Times 160 kasi yan. Ito yung kopya natin. Bye, mga piggy. Pagkatayin na kayo. Aguilar pa kayo, no? Aguilar? Okay. Malapit lang naman. Aguilar lang. Kabilang bayan lang po yun. Yan. So, sila din po yung buyer namin dito, taga Aguilar. Kung magkano po yung presyo na sinabi namin, so yun, hindi po naman nila binabarat. <laughs> Kaya dito sa kanila po kami nagbebenta, ganun. Yung taga Aguilar na buyer po namin, kung ano po yung sinabi naming presyo sa kanila, kunyari 160 per kilo, ganyan, hindi po niya binabarat. Yan. So, kinukuha po niya yung mga baboy namin. Kasi alam naman po namin na yung mga baboy po namin, magagandang quality po yan, tsaka prime, di ba? Ayan, so ganun po <laughs> yun. Kasi pag mababa po yung kuha nila sa amin, hindi rin po namin binibigay kasi di ba, mahal ng feeds, tapos babaratin nila yung baboy mo, o di wala ka nang kikitain, di ba? Kaya ganun lang po, hanap po kayo ng mga buyer nyo na wag naman masyadong mababa yung kuha. Ayan, so nagkapera na naman kami. May pera na naman ako. Grabe, pambayad na naman natin yan ng feeds. O, di ba? Mabuti na lang bumili si kuya. Anong pangalan mo, kuya?
Abe.
Abe. O, yun.
Kala ko June.
Buti,
Jun nga.
Ah,
<laughs> Abe
Jun.
June, Junior.
June.
Junior siguro, no?
Oo.
Junior. <clears throat> Ayun, nagkapera na naman ako, mga kapigi.
Bakit 500 mo tanoy? Bagang yan eh. Ay, 1,000.
Pambayad ko na naman to ng feeds. Grabe, wala na akong ano eh. Wala na akong pera. Ganun. <laughs> Wala akong pera. Kasi nasa baboy po namin lahat eh. Magbebenta pa lang kami ng baboy. Ayan, so, eto po yung napagbentahan namin. Okay.
Ayan, so yung mga kapigi, pag maghahanap po kayo ng buyer nyo, bigyan ko lang po kayo ng konting tip. Ay, mag-ikot po kayo sa palengke ninyo or check nyo po yung pinakamalakas na kumukuha ng baboy. Ayan, so dapat marami para marami po kayong choice kung ayaw nila yung presyo ninyo o di sa iba na lang, di ba? Para ano din, hindi po kayo mahirapan i-dispose yung mga alaga ninyong baboy. Ayan, so tulad po namin, marami din po kaming buyer kasi yung asawa ko po tsaka ako.
Sige, madam, alis na kami. Thank you.
Ah, sige po, thank you po. Next time po ulit. Nag-ikot po talaga kami, naghanap kami ng buyer, punta kami ng iba-ibang lugar, nakarating pa nga kami ng Baguio para maghanap ng buyer eh. Yun, so ganun, to make the long story short, ayun, nakahanap po kami ng buyer namin na kumukuha ng maramihan, araw-araw po yun, nasa 50 plus. Yun, so isang araw lang po sa isang linggo kami nakakapagpahinga. Kaya, <laughs> pero yung sinasabi ko sa inyo, pag nagbebenta po kami, ano yun sa ibang lugar. Ahente po kasi yung asawa ko, nagbebenta rin po siya doon. So araw-araw po yung kumukuha ng baboy. Nakakatuwa lang kasi may extra income din po siya, di ba? Ayun, so ang dami kong sinasabi, di ba? Ayan na, alis na kami. Sige, bye-bye. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!